Ito nga pala yung binuo kong Honda Dream para lang ipamigay sa solid na followers. Kaya kung isa ka rin sa nangangarap magkaroon ng sariling motor pero wala kang ipon, baka ito na yung kasagutan sa hiling mo.
Kaya
Ito na nga pala yung araw para ipamana ko na nga pala itong binuo kong Honda Dream. Nung nakaraang linggo kasi nakalive na tayo para mamili kung sino pagpapamanahan nito at siya nga pala yung pagbibigyan natin.
nung
Halos isa't kalahating buwan pa naman bago dumating yung Pasko pero may maaga tayong pamasko dito sa isang solid na followers.
halos
Nang chinek ko rin kasi yung profile niya, napaka-solid din talaga sumuporta kaya siguradong deserve niya mapamanahan itong Honda Dream. Kaya maaga pala ngayong araw, sinimulan ko na nga pala to linisin dahil medyo matagal na rin natambak.
kaya
Nang natapos ko kasing buuin to si Project Pangarap, halos dalawang beses ko lang nagamit tapos kinoberan ko na ulit.
nang at
Dahil ito na yung huling araw na magkikita kami, konting test drive lang muna dahil medyo mamimiss ko to, napalaban kasi ako dito dati. Hindi lang dahil sa gastos pero marami rin yung pagod ko rito bago ko natapos buuin.
hindi
Kaya nung nagchat na nga pala sa akin yung pagpapamanahan nito, sinundo ko na nga pala para makita niya na to si Project Pangarap.
kaya hindi
Hindi ko alam kung ano magiging reaksyon niya pero siguradong magiging masaya siya rito.
Sir, ano masabi mo, sir? Ikaw yung buenas na napili para rito.
Ah, salamat.
Nung una, sir, anong ano? Parang hindi ba totoo?
Ah, pero masaya ako nung ako yung napili na nakita ko na ako yung lumabas dun sa ano niya, sir.
<laughs> Oo. So, ayun. Hindi man to ganun kamamahalin, sir, pero kahit pa paano, eh, pwede na. Nasa sa'yo na lang kung anong gusto mong gawin dito. Bahala ka na. Sir, congrats. Right.
Kaso medyo nagka-problema, parang ayaw pa ata umalis nito ni Pangarap dito sa akin. Ayaw kasi mag-start kanina. Binulungan ko na lang na ipupultang siya ng bagong may-ari mamaya. Kaya pagkatapak pala ng primera, umarangkada na agad.
kaya
Bale, may motor na nga pala siya.
bad
Ang problema, ayaw tumakbo kaya nawalan siya ng pang-service.
kaya
Malaking bagay na rin siya napili, at least kahit papano may magagamit na ulit siya.
So, ayun na nga pala. Napuntahan na nga pala ni sir ngayon ito si Project Pangarap. Parang nakaisang linggo rin tayo, sir, no? Bago tayo nakapag-reschedule. Yan, Sir Jonathan, ito na nga pala yung mga dokumento na kailangan mo. Umpisa natin sa plate number. Medyo nabiyak lang dahil may kalumaan na hindi masyadong naalagaan ng dating owner eh. Pero ibibigay na rin natin yan. Tapos yung original na papeles, nakaano lang siya, nakalaminate pero legit naman to.
Mukhang luma lang talaga kung titignan mo to si Project Pangarap pero may presyo rin yung mga pyesa kaya talagang napalaban din ako.
medyo
Medyo nakakahinayang din naman i-let go pero siguradong mas mapapakinabangan niya to kaysa naman mabulok lang sa garahe. Sa bagong amo nito ni Project Pangarap, sana alagaan mo tong mabuti kagaya kung paano ko to binuo.
kaya hindi
Man kasing modelo ng mga bagong labas na motor ngayon, sigurado ako na malaki mapapakinabangan mo dito. Dahil galing pa nga pala sa duty to si Papi, nakalimutan niya na rin magdala ng helmet kaya sinakay na nga lang pala namin sa Lalamove.
dahil hindi
Man lahat kayang bigyan natin pero at least kahit papano nakakapagpasaya pa rin tayo ng tao sa maliit na paraan. Dahil nanggaling din tayo sa walang-wala kaya alam natin yung pakiramdam ng ganito.
dahil
Sa mga solid sumuporta dyan, abangan nyo lang, malay nyo kayo naman yung susunod.
kaya sa kaya
Nang naikarga na nga pala namin to sa L3, nagpaalam na rin ako kay Project Pangarap at sana ingatan niya rin yung bagong amo niya. Hindi naman tayo palaging meron pero at least kahit papano kung dumating man yung panahon na wala tayo, at least nakatulong tayo sa iba.
hindi at
Makalipas nga pala ang halos isa't kalahating oras na biyahe, nagchat na nga pala si Papi na nakauwi na raw siya sa bahay.
sa mga
Mga Hindi natin napamanahan, abangan nyo lang, marami pa tong kasunod si Project Pangarap.
So ayun nga, naibigay na nga pala natin kanina si Project Pangarap. Napakabuenas ng owner. Sana ingatan niya si Project Pangarap para hindi na ulit yung maging unlimited issue. Then, ayun nga pala, sa mga hindi nagkaroon ng chance kay Pangarap, huwag kayong mag-alala dahil si Project Smash naman yung ipapamigay natin this coming November katapusan. So sa mga nagtatanong kung anong araw pala yung gagawin para magkaroon din kayo ng chance na mapili, basic lang, i-download nyo lang yung laro na nandito sa comment section. Okay? So ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na laro na dapat i-download nyo, install nyo at mag-register kayo para nga magkaroon kayo ng chance na mapamanahan natin nung Suzuki Smash this coming November katapusan. So kung bago lang kayo dito, basic lang yung gagawin nyo. Click mo lang tong register. Tapos ilagay mo lang dito yung mobile number mo, password, tsaka iba pang detalye. So kapag na-fill upan nyo na yan, punta na kayo dito sa login dahil may account na kayo, pindutin nyo lang yan. So kapag naka-register na nga pala kayo, ito yung makikita nyong homepage nitong Diamond Game. Ayan, kung naghahanap kayo ng paglilibangan, kung gusto nyo marami kayong pagpipilian. Ayan, iba't ibang laro yung meron dito. Meron Beto Beto, Dragon vs Tiger, Fortune Gem. So pili na lang kayo kung ano yung natitripan yung laro. And para makapaglagay kayo ng pondo rito, i-click mo lang tong wallet. Tapos pili ka lang dito dahil may mga option naman dyan. Nasa sa'yo na kung magkano yung gusto mong ilagay na pondo dito sa laro para makapaglaro ka. So sample game na makikita nyo rito sa Diamond Game, ito nga yung madalas kong nilalaro, Dragon vs Tiger, dahil basic lang naman tumaya, tsaka madali lang din naman manalo. So napakadali lang naman itong laruin, pipili lang kayo dito sa baba kung magkano yung gusto nyo itaya. Pwede 5 piso, 20, 100, 500, 1,000, tsaka 2,000. So nasa sa inyo yan, pero ako since barya lang ako magtaya, subok tayo ng 5 piso. So pipindutin mo lang kung magkano yung gusto mo itaya. Testing nga tayo dito ng barya, 5 piso dito sa Dragon. Subok tayo sa Dragon. So ayan, pindutin mo lang yung 5 piso, tapos pindutin mo lang tong Dragon. So kapag mas mataas na baraha tong Dragon na tinayaan natin, matik tayo yung panalo. Dito papasok yan sa coins natin. So ayan, tingnan natin kung buenas tayo ngayong araw. Jack, tsaka 7. So mas mataas na baraha tong Jack, kaya panalo tayo ng halos 5 piso rin. So ganun lang, di ba? Napaka basic, tsaka bilis lang talaga tumaya. So kung ayaw nyo na maglaro at kung sakali na buena mano talaga kayo at napaka-buenas nyo, syempre mas maganda i-out mo na, pindutin mo lang tong withdraw. Tapos ilagay mo lang dyan kung magkano yung gusto mong i-out. Automatic papasok sa GCash mo yan. So ulitin ko mga sir ha, kung gusto nyo magkaroon ng tsansa na mapamanahan ko ng Suzuki Smash this coming November katapusan na yan, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Mag-register kayo dito tapos ilapag mo sa baba yung screenshot. Alright?